It's me again, and of course, welcome to our channel. So ngayon nga ay meron tayo ditong uh, T M X Alpha one two five na kung saan humina yung hatak. And uh, uh, hindi ko alam, hindi, hindi ako sure kung ganito ba talaga yung hatak ng T M X one two five. Pero I think talagang kulang, nakukulangan talaga ako. So ayan, nag-decide ako na i- i-vlog to, na itignan natin, baklasin natin yung makina, tignan natin kung ano ba yung mga possible na mga kumbaga issues nito. And ayan, binaklas ko na nga yung tangke. Ayan, ayan na nga yung tangke. And yung upuan dyan. So, binaklas ko na actually. Ayan, hindi ko pa nabaklas yung top. So ayan, i-video ko lang kung paano ko babaklasin yung top. And uh, titignan natin kung ano ba yung mga findings natin sa loob ng makina nito. And uh, excited lang ako uh, kung ano yung mga makikita natin dito. So ayan guys, tune ka lang sa mga hindi pa nakasubscribe sa ating channel. Please subscribe and also click the notification bell icon para ma-notify kayo sa mga susunod nating mga videos. So ayan guys.
So ayan na guys, no. Ang unang i-check natin dito is yung top niya. Tignan natin, check muna natin yung top niya kung okay nga ba. And i-check muna natin yung tupi niya kasi ito yung isa. Pag masyadong masyadong mahigpit yung tupi, is yan yung isa na nakakapag hina, nakakapanghina talaga ng motor. So ayan, check muna natin yung tupi niya.
Yung parang, yung oil niya. Tignan niyo yung oil niya. Pansinin niyo yung oil niya ha. Yan. Pansinin niyo yung oil niya. Puti. Yan. Hindi po yan synthetic ha. Yan. Ibig sabihin yan, napansin ko lang kasi dito eh. Yan oh. May puti oh. Oh. Ibig sabihin nito, natubigan yung ano niya. Hindi po normal yan. May tubig po, may halong tubig yung oil niya, kaya ganyan. So, i-check muna natin yung tubig niya kung okay ba. And uh, kailangan din natin baklasin talaga yung makina nito. Natubigan eh. Kailangan natin, mas maganda i-top overhaul na lang, na, para mas okay engine.
Pag ganito guys, pag di nyo kaya, ganun nyo lang. Pabaliktad yan, hindi pa ganun, pabaliktad. Ayan, okay, di ba? Ganun lang. Um, para hindi ka mahirapan. Pag hindi, hindi, pag, pag hindi kasya yung power wrench natin. Power tool. And sana okay lang to, no? Wala, konti lang yung damage para hindi tayo magastusan. Ayan, titingnan muna natin tong cylinder head niya kung paano. Kung okay lang ba. Yung isang suspect ko talaga dito is ano, uh, either yung block or yung valve, engine valve, no? Yan yung pinaka, kumbaga, pinaka-suspect ko talaga. Grabe, oh. Grabe, oh. Sobrang makarbon na. And siyempre, tanggalin na rin natin tong piston niya. And uh, bago yan, try ko munang i-kick, no, para makikita niyo.
I-kick muna natin para tignan natin yung flow ng piston kung kung kumak baka kapit na kapit yan kaya may, mahirap, mahirapan tumakbo. Okay naman. Diba? Okay yan. Yan. Minsan kasi pag ano, nahirapan yung motor kasi nga mahigpit na masyado yung piston niya. Ayan, tignan nyo, okay naman siya. Malambot naman. Kailangan na lang talaga dito, kailangan natin mag-change oil para maging okay yung ano niya. At sobrang sobrang yung tubig na napasok dun sa makina.
Yan. Yan, ganun. Yan, kung makikita nyo guys, no? Okay naman yung block niya. Okay pa naman, wala pang gasgas. Problema, yan o. Ang pangit ng pagkagawa pagkadikit sa sleeve niya. Daming naiwan na ano. Hmm, sobrang kalat oh. Grabe. Yan oh. So, alam ko dito, either natanggal to dati. Itong sleeve niya, or pinaribor. Yan. Yan yung isang ano, titignan. Yan pa yung so far, yan pa naman yung nakita ko. Check natin yung piston niya. Okay pa naman, hindi pa man, wala pang tama yung connecting rod niya. Grabe yung gumawa nito dati ah. Nabibilib ako sa pagkadumi ng gawa. Grabe oh. Ito, ito, ito na yung sinasabi ko na bagong-bago na yung, yung gasket na linagay. Malalagyan pa ng ano, lalagyan pa ng silicone. Pangit po yung ganun, pangit. Hindi pa advisable pag bago yan. Pag bago na yung gasket na ilalagay, huwag ka na maglagay ng silicone. Ganun lang naman yung kasimple eh. Okay pa naman yung piston niya, wala pang ano, wala pang gasgas.
Tingnan nga, nabaklas na nga natin. Hindi ko pa nakikita and taran! Ayan, mukhang malinis, no? Pero hindi yan, hindi importante yung outside kasi dyan. Ayan, malinis yung outside. Importante dyan yung loob na ito. Yung valve niya. So karamihan dito is yung exhaust. Exhaust yung laging nakakarbon kasi nga doon lumalabas yung doon lumal doon nalabas yung usok. So yan yung babaklasin natin. Unahin natin yung exhaust para makita natin.
Ayan, napaka-basic lang magbaklas ng ganyan. Sa mga walang tawag nito, sa mga walang tools para dyan. Ayan, panoorin nyo lang to saglit. Lagyan nyo lang ng kahit bearing or bolt na pang kontra dito sa valve niya sa ilalim. Tapos ganyan, tapos syempre lagyan nyo ng, ng ganyan at least. Ayan. So ayan yung bolt. Lagyan nyo ng kahit ano, basta hindi lang masyadong ayan, tapos ganyan. So dito meron tayong lock. La, meron tayong taga ano ng lock, pero papakita ko kung sa mga walang lock ganito yung gagawin nyo. Okay. Ayan na nga. Tumalon na si padlock. Ayan yung dalawang lock. Okay. Ayan yung sa top. Dalawang spring. And yung valve. Oh, sabi na eh. Dito na eh. Ayan guys oh. Grabe ang dumi oh. Dumi. Yan oh. Grabe. Na-carbon talaga. So ito yung suspitsa natin. Ayan. So lilinisin natin to yung kung paano. Bili tayo ng grinding compound. Lilinisin natin to para makita natin kung magiging maayos yung takbo niya. Okay. Update ko kayo mamaya. Ayan, nag-grind na nga natin guys. Ayan. Okay na. Luminis na. Sa wakas. And uh, ngayon i-check natin kung may tatagas pa ba. Okay? So ayan, lagay na lang natin yung valvula. Tapos i-hold lang natin. Tapos lagyan natin ng tubig. Okay, wait lang. Iayos ko lang na naman to.